Para sa mga peke. Mga peke kong kaibigan, hindi mo maasahan. At kapag may pera ka, tsaka sila naglalabasan na leon. Baguhan, ulo luman na yan. At walang maniniwala sa mga peking lapastangan at wala sa iyong tutropa kung ganyan ka gumalaw. Porket ba may trabaho ka, magyayabang ka na. Huwag ka nang magyabang, umuwi ka na lang. Wala kaming pake sa pera mong malaki. Nanghiram ka ng damit, hindi mo na binalik. Tapos pag kinuha mo, ikaw pa yung galit. Huwag ka na nga lang makulit. Ibigay mo na lang yung mga dapat ibalik kahit hindi naman sa'yo. Aangkinin mo, tunay ba talaga kayo? Wala kasi kayong sinabi sa isang tulad ko na tungkol sa mga peke na isang tulad mo. Yung mga peke na ngayon gumagamit na ng damo. Kaya kung ako sa inyo, nagbabago na ako. Ayoko din naman kasi lumaki yung ulo nyo. Kilala nyo na ba ako? Ako nga pala si JC na dating kilala nyo, na dating tarantado. Ngayon nagbabago na ako at ayokong mapasama sa mga peking abusado. Kaya matuto kayong gumalang sa inyong mga kaibigan. Kung hindi dahil sa tunay, wala kayong karamay. Peace!